So dapat ma-check yun, ah. Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito ngayon tayo dito sa floodgate po. Nag-inspection lang po tayo. At kung makikita po ninyo, hindi pa po umulan pero medyo may hangin na po. At mamaya po kasi yung peak ng high tide, 2.0 po yung peak ng high tide sa madaling araw. At yun rin po yung inaasahang lakas ng hangin at ulan. So ingat po tayong lahat. So yung mga evacuation centers po natin ay bukas na. So mag-preemptive evacuation po tayo sa may mga barangay. So ingat lang po tayong lahat at yun po, mamayang hapon po siguro mararamdaman na po natin na ayan. At syempre andyan yung mga hotline po natin pag may kailangan, pero mas maganda ay lipat na lang po tayo sa mga evacuation center kung doon tayo sa mga delikadong lugar. So pupuntahan naman po kayo ng ating mga barangay. So ingat po. So ayan, low tide pa po siya, makikita po ninyo. At, pero merong alon na po siya. Okay, so mag-announce na lang po kami. So ingat po.